Hello, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Uy, huwag kayong alis at ito na yung pagkakataon natin ng mga vlogger, lalong-lalo na sa mga baguhan. Alam nyo ba na mayroong bagong bayaning mga vlogger ngayon? Siguro isip-isip kaagad kayo, sino mga bayaning vlogger? Ako, mga kaibigan, kahit nakakaboring ang aking channel, ano ba sa tingin ninyo, aking mga vlog? May natutunan ba kayo o wala? Alam niyo, kanya-kanya kasi ang vlog. Ang karamihan talaga, mga patawa, mabilis mag-viral. Pero ako, ano ko yung puro tawa. Ang gusto ko, matuto ang mga tao. Teka, teka, bago magkalimutan, sino ang mga bagong bayaning vlogger ngayon? Batiin ko muna lahat ng mga magsasaka. Magsasaka, ibig sabihin lahat, farmer, magtatanim, mag-aalaga ng makakain. Kayo, ang mga bagong bayaning mga vlogger. Baka sabihin ninyo, kayong mga sikat dyan, ay anong nagkaroon ng bayaning vlogger? Eh, yung mga magsasaka pala, mga farmer. Ay, ikaw, vlogger, ikaw, sikat. Ano ba kinakain mo? Di ba galing sa magsasaka? Sige nga. Eh, karamihan nga kung minsan, sinisira nyo pa yung kalikasan eh. <laughs> Ang magsasaka po ang tunay na bayaning mga vlogger. Kasi nakikita po ko po sa mga video, nag-upload sila habang nagsasaka, nag-aani. Hindi ko lang mabati eh. Lahat mga pobreng vlogger dyan. Ay, yung ano, natutuwa ako doon sa automatic na pang-harvest ng mais. Sigurado, pampakain yon sa kalabaw o baka. May farm yon. Oh, kasi, kumbaga ano, trakto, mayroong siyang traktora, harvest. Sabay giling na, karga na doon sa truck. Siguro ang daming alagang baka nun, kalabaw. Ganon, ganon po, yung mga bayaning vlogger ha. Kahit anong tinatanim, binablog. Kaya ibig sabihin, hindi pa siya <laughs> nag-upload ng video, kumikita na siya. Hindi kagaya ko, ako, baguhan, kagaya nito, nag-upload ako ng video. Nag-shooting, ako si upload ko mamaya. Eh, alam nyo naman, pag hindi sikat, ang ibabayad ni Meta, point lang. <laughs> Pero yung mga magsasaka, hindi pa sila nag-upload. Kumikita na sila kasi iba-iba, nag-aalaga ng isda. Doon ako nasasabi ko, kayo po ang mga bayaning vlogger. Eh, yung iba hindi yan maintindihan. Baka hanapin nyo pa kung sino nagba-vlog ng mga bayani. Ang bayaning vlogger ngayon, mga magsasaka. Nag-aalaga ng mga makakain. Hindi naman natin kailangan isa-isahin pa yung alaga eh. Sa probinsya, mayroon ka lang Tubig na umaagos doon sa iyong lupain eh. Mag-alaga ka na doon ng hito. Alam nyo, ang hito, hindi yan masilan. Kahit naka-stack lang yung tubig, buhay yan. O, bakit tayo hirap na hirap sa pagkain? Hmm? Tapos magtanim ka lang doon ng, kung wala mang palay, kamunting kahoy, saging, kamuti, ang dami pong maha-harvest. Yan po ang kailangan-kailangan ng ating bansa kasi lagi pong kulang ang ating ani, imported, imported, samantalang napakalawak ang ating lupain. Sana po maintindihan po natin na bayaning vlogger. Kasi alam mo, yung mga sikat na yan, kayo mga sikat, pag na wala din ninyo iniintindi itong mga farming vlogger, saan ba kayo kumukuha ng pagkain? Kaya po kailangan po pagtulong-tulungan po natin na purihin ang mga masisipag na magsasaka. Sila po ang mga bayaning vlogger ngayon. Pero mo, hindi pa nag-upload, hindi, wala nang edit nga yung iba eh. Basta nandun ka sa attractive kasi yung mamimitas ka ng kung ano-anong mga tanim mo eh. Yun po, ang mga bagong bayaning mga vlogger. Yan nga lagi sinusuyo ng mga leader nating bansa eh. Mga magsasaka. Kaya natutuwa pa ako, nagba-vlog na rin yung mga magsasaka, binibidyohan nila kung paano magtanim, paano mag-harvest. Yun po dapat. Hindi po yung humahanga kaagad tayo doon sa mga vlogger na sinisira pa ang kalikasan. Huwag na nating banggitin. Dapat magtanim. Magtanim na makakain. Mag-alaga na makakain. Hindi yung uubusin, sirain natin yung mga lamang, kung lamang tubig, kung ano man dyan. Di ba? Ayun po, buhayin po natin ang mga pagtatanim, pag-aalaga ng makakain para po ang ating sunod na mga lahi hindi magugutom. Ngayon, ang daming nagugutom eh. <laughs> Gusto niyo ba pumunta muna sa Imbornal para mabigyan ng tulong? Napakasakit po ang ating, kung hindi mag-viral, hindi tayo tutulungan. Sa ating mga kamay lang po ang pagsisikap. Ingat lang po tayo palagi. Manalig, manalig tayo sa Panginoon. Tutulungan tayo.